I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want.
Videos moments nila ay talaga namang trending at nagkalat na sa social media. Lalo na ang sweet moments nila kagabi sa premiere night ng Elevator. Noong April twenty-three ay nagkaroon ng premiere night ang bagong movie nila Paulo Avelino at Kyline Versoza na Elevator sa S M North EDSA. Dito ay nagdagsaan ng mga tao sa loob ng mall at nagulat ang lahat nang biglang dumating ang cast ng What's Wrong with Secretary Kim. Tampok ang ibang cast at direktor, nagsigawan ng mga fans noong dumating sa event si Kim Chiu na animoy blooming na blooming at nakasuot ng dress na pink. Sa pagdating ni Kimi sa event ay nag-iba ang ihip ng hangin. Imbes na i-cheer si Paulo at Kyline, ang chineer tuloy ng mga fans ay ang kimpau. Hindi maipinta ang saya ni Paulo nang makita si Kim sa event. Sa video ay mukha siyang aligaga at natitense, pero noong kinongrats na ni Kim si Paulo ay bigla na siyang nakangiti at hinalikan agad ng aktor sa pisngi si Kim bilang pasasalamat sa kanyang pagpunta. Naging trending din sa social media ang sulyap moments ni Paulo kay Kim during the event. Bago mag-umpisa kasi ang event ay nakuhanan ng aktor na ilang beses na nakatingin kay Kim Chiu. Kahit ito'y nakaupo sa harapan at katabi si Kyline Versoza, ay iba pa rin ang gusto niyang makita at makatabi. Halos pinagpapawisan na din siya dahil siguro ay nahiya at natitense dahil manunood si Kim. Bago matapos ang event ay nagpasalamat pa ang aktor sa pagpunta ng What's Wrong with Secretary Kim team, lalong-lalo na kay Kim Chiu. Kinilig naman ang lahat, pati si Kyline na kalab team ni Paulo sa Elevator ay hindi maiwasang mapasigaw at kiligin din sa kimpau.
And thank you, Kim. Kim, thank you.